One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, this is the first day of July. So, dapat maging masaya tayo at piliin natin na maging positibo ang ating pananaw ngayong araw na to para maging bonggang-bongga ang month of July natin. Di ba? And then, of course, sa mga nagdiriwang ng birthday para sa month of July, happy, happy birthday sa inyong lahat. O, di ba? So, kahapon, talagang sobrang busy ako. My gosh. Ay nako, pag uwi ko sa bahay, pagoda ang lola mo. Kaya kahapon, pinili ko ng mag-taxi pa uwi. Pero grabe naman yung sinakyan kong driver. Ay nako, napakagwapo. Diyos ko, kaya lang sa sobrang pagod ko, nakatulog na ako doon sa sasakyan niya. Hindi ko na siya naintindi. Tapos pagbaba ko dito, so yung ngiti niya sa akin, yung ngiting alam mo yon na para siya nakakita ng anghel. <laughs> Charot, so yon. Anyway, so natuwa naman ako doon sa driver kasi napaka, ano niya, bait at napakagaan niyang mag-drive. May mga driver kasi kapag nagda-drive, brake ng brake, tapos ikaw gano'n ka ng gano'n. Diyos ko, nakakaloka. Anyway, so happy lang ako at na-share ko lang sa inyo yan. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at support na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Kamusta kayo? And then, sana lahat kayo ay maging masaya sa pag-subscribe ninyo dito sa Mama Sam Vlog. At saka sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang tumututok dito araw-araw, lagi-lagi, kapon ka. Maraming salamat sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon.
Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre Miss Grand Philippines presentation. So magaganap na mamaya. Ayan na ngayon sashing ceremony ng Miss Grand Philippines ay magaganap na mamayang 2 p.m. At mapapanood nyo to sa YouTube channel ng Grand TV PH. Oo. So yon. Kaya antabayanan natin yan. Dahil ayun nga, malalaman na talaga natin kung sino yung mga kandidata na inaabangan, abangan, abangan ninyo ng bonggang-bongga dyan. Diba? So yon. So I'm so excited. And then, ngayon, finally, magaganap na rin yung kanilang sashing ceremony na paurong sulong. At ayan na. So sana naman si Mr. Arnold, ayus-ayusin naman tong Miss Grand Philippines. Nakakaloka, hindi natin alam kung ano ba yung mga activity nila. Kasi di ba yung mga unang-unang batch, Diyos ko, rampa doon, rampa dito na. Tapos biglang, ay may darating, <laughs> oh, di ba? Nakakaloka. So yun, so exciting. Siyempre yung magaganap na sashing ceremony mamaya. And for sure, magugustuhan ninyo yan ng bonggang-bongga. And then, ayun nga, para sa sumunod na chika, French Connection, mula naman daw kay Pageantry News. Ayan nga, sinasabi nga nila na ano daw, matindi daw ngayon ang mga male French dahil sila ang mga nagwawagi ngayon sa international pageant katulad ng Manhan, di ba? Taga France. And then, syempre, ito namang bagong Mr. Supranational ay taga France <laughs> din, France. Oo. So, si French fried, <laughs> di ba? So, yon bongga, bongga. Kasi syempre, di ba, na-appreciate ngayon sa mundo ng pageantry, sa male pageant, yung kagwapuhan ng mga taga-France. And then, ayun, sobrang nakakatuwa kasi syempre, ayan, nakikita na natin na talagang umaarangkada ang mga lalaki from France at kumakabog ng bonggang-bongga. Kaya panalo sila, di ba? So, French fried <laughs> lang, charot. Anyway, congratulations sa bagong Manhan and then congratulations din sa bagong Mr. Supranational from France. Oh, di ba? Diyos ko, ewan ko na lang, panalo syempre yung mga ano niyan, yung mga kalalakihan dyan. Oh, di ba? For sure. For sure na for sure talaga. Sure ako dyan. <laughs> Charot. Anyway, masaya ako dahil pareha silang guwapo. Talagang masasabi natin na wow, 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 wow. Diba? And then para sa sumunod na chika, syempre ang mga taga-Indonesia nagdiriwang dahil sa pagkakapanalo nila sa titulong Miss Supranational Asia and Oceania at Mr. Supranational Asia. So, sabi nila, sa nabasa ko lang ha, sabi nila, tunay na powerhouse daw talaga ang Indonesia. O, anong chika natin dyan? Ang chika ko dyan ay, Eh di winner. Nagagalit sila noon kasi yung mga girls natin, katulad sa Miss Universe Top 30, tapos biglang naging Miss Universe Asia. Eh ngayon naman, yung supranational nila na babae, di ba, top 24, pero naging Miss Supranational Asia. Oh, <laughs> di ba? Nakakaloka lang. Anyway, so ganun talaga. So, namnamin nila ng namnamin kung ano yung nakukuha nila dyan. Pero syempre, happy ako for them kasi ang mga title naman ay para sa lahat yan. Hindi lang naman para sa Pilipinas. Pero doon naman sa kiniklaim nila na sobrang pinatunayan daw nila na powerhouse daw talaga sila kasi nga nagtagumpay sila sa pagkuha ng titulong Miss Supranational at Mr. Supranational Asia, ay hindi dyan nasusukat yan. So, natutuwa ako na nakakuha sila ng titulo dyan, pero hindi ibig sabihin nun ay winner na, <laughs> di ba? So, yan. Hindi ibig sabihin nun powerhouse na. Yung pag-claim ng powerhouse, ayan ay dapat mapatunayan ninyo na sa lahat ng pageant ay talaga nag-penetrate kayo. Pero keep going lang, di ba? Kasi hindi naman dito lang natatapos yan. Minsan talaga yung mga Indonesian, mga ambisyosa din, eh, no? Pangarap na bituin, <laughs> charot. Walang masamang mangarap, pero wag naman yung parang over and over and over. So siguro ipagpatuloy lang nila kung ano yung ginagawa nila, kung ano yung mga tagumpay na natatamasa nila. Sige lang, go, go, go. Sana makadiscover pa sila ng mga girls na kayang magpanalo ng titulo ng mga sa mga international pageant para magtagumpay sila. And then siguro mga 2050, ano na sila, powerhouse na sila, <laughs> charot. So, yun. Nakakaloka. Anyway, kasi ang problema kasi sa kanila, masyado silang assuming. Kaya minsan parang, alam mo yun, minsan nagiging over and over na. Hindi naman yung mga ano, yung mga tagahanga lang, masyadong pilingera na parang mga inggeterang palaka. <laughs> Alam mo yun? Kaya minsan nabibodjak sila ng mga ibang bansa kasi, ayun nga, masyado silang ambisyosa na wala sa lugar. So, dapat, ano lang, quiet lang. At huwag nyo masyadong ipagmalaki sa buong mundo. Tama lang na magkaroon kayo ng appreciation and then after all, madidiscover na lang ng mundo na powerhouse na kayo. For now, kilikili power meron. <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka. Tumbling naman ako dito sa mga to. Siyempre, gusto ko rin naman silang maging powerhouse. Why not? Pero kasi siyempre, dapat alam nila yung proseso. Hindi yung parang, hala, sige, claim lang tayo ng claim. Sabi ko nga, in the future, mga 2050 siguro, pag nakuha na nila yung Miss Universe title, yung Miss World, yung Miss International, lahat, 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 lahat na. O, di ba? So, ayun, powerhouse na yan. Eh, Sa ngayon, wag na muna. O, di ba? So, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ranking ngayon ng Indonesia? Ayan na naman. Top 40 para sa Miss World and then Manhan El Tocuyo. And then sa Supra, top 24 para sa kanilang Miss Supra and Mr. Supra naman ay top 10. Eh di, ang layo ng ranking, <laughs> charot. Ganun talaga, hindi sa lahat ng oras ay panalo kasi di ba nga, depende nga sa taon, depende sa mga nagkukumpit. Eh kung wala masyadong magandang nagkukumpit, ayun, baka manalo sila. Pero kasi syempre, madami kasi talagang mga kabugera at magaganda at dapat tanggapin nila yon. More prepare pa. Pero syempre natutuwa ako kasi yung sa Miss World nila, naka top 40, na akala nila magta top 2, <laughs> di ba? Tapos dito na sa Miss Supranational, top 24, na akala nila magba-back to back. Ang akin, siguro, maging masaya sila doon sa nakukuha nilang placement and then keep going kasi sa totoo lang, kawawa kasi yung mga queens nila eh. Sa totoo lang, mababait naman at magaganda. In fairness, kaya lang siguro may kulang dahil nga sa matitindi nga yung mga lumalaban, lalo na sa supranational, ang daming magaganda, ang daming magagaling, ang hirap din naman talaga ng position dyan, pero tanggapin nila na hindi yan basta-basta. Saka yung back-to-back, huwag kayong masyado dyan nag-aano na parang, ay yes, back-to-back tayo dito. Mahirap ang back-to-back, sa totoo lang. At minsan, kapag nag-hit ka ng back-to-back, back to stage <laughs> ang ending mo. Kaya tigilan natin yan yung back-to-back. Pag swerte, swerte. Kapag hindi swerte, ay nako, tanggapin natin. Pero yung alam mo yon, lumaban ka doon to represent yung country, pero not to the point na, ay, kami magba-back to back dito. Ay, ikaw suswertehin, eh di go, eh paano kung hindi? Eh madalas hindi sinuswerte, <laughs> di ba? Diyos ko, mga assuming na ano, kaya ganyan yung nangyayari. Anyway, congratulations pa rin sa bansang Indonesia and then keep going lang. Keep going, keep going, keep going. And then, feeling ko naman makakapili uli kayo ng mga girls or mister na magtititulo sa mga pageant na nilalabanan ninyo. Di ba? So, congratulations ngayon pa lang. Anyway, para naman sa sumunod na chika, eto, banta ba ang mga Brazilian queen para sa maging powerhouse country? Kasi nga, di ba, sunod-sunod na nga yung pagkakapanalo ng mga Brazil sa iba't ibang klase ng pageant, di ba? And then, ayan na nga, dahil nga sa bongga ang nagiging eksena nila sa mundo ng pageantry, hindi rin imposible na maging isa sila sa mga powerhouse country, katulad ng Colombia, USA, Venezuela, and Philippines. O, di ba? So, Ako para sa akin, pwede mo i-consider din na ang Brazilian Queen ay medyo mahigpit na kalaban sa mga international pageant. Kasi nga, di ba, yung mga pinapadala nila ay talaga namang mga pumapalo ng bonggang-bongga at umaariba. Kaya hindi rin ako magugulat, di ba? So, darating yung araw na talagang yung mga queens nila ay mamamayagpag ng bonggang-bongga at hindi imposible na maging powerhouse country din sila. Acceptable yan kasi ang dami na nila, unti-unti nilang pinapatunayan. Para silang katulad din ng Thailand na unti-unti. Sa Latin America, ayan nga, Brazil, isa yan sa mga nakikita ko na potential, di ba? Colombia, pwede siyang humanay sa Colombia, USA, and Venezuela. And then dito naman sa Asia, parang ang feeling ko, unti-unti ah. So, syempre number one ang Philippines, and then number two, parang feeling ko Thailand, pumapangatlo ang Vietnam. Kasi yung Vietnam, unti-unti din nila nakukuha yung mga corona sa iba't ibang klase ng pageant. So, medyo lumalakas din sila. And then, yung Thailand talaga yung sumusunod sa atin kasi ang Thailand, sunod-sunod na rin yung pagkakakuha nila at hindi imposible na ngayong taon na to ay bigla silang makaariba ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, parang feeling ko ang Thailand yung malapit sa Pilipinas na talagang sumusunod sa yapak na pagiging powerhouse. Pero yung Indonesia, ayun nga, marami pa silang mga dapat pang patunayan. Pero papunta na rin naman sila doon soon, <laughs> di ba? So, yon. So, para sa sumunod natin, chika, mga taga-Binibini na naging first runner-up sa Miss Supranational, si Katrina Dimaranan from USA na naging first runner-up noong 2018, and then Ana Valencia Lakrini naman from German na naging first runner-up naman ngayong taon na to sa Miss Supranational. Tingin mo si Ana Lakrini katulad din ni Katrina Dimaranan na mag-join kaya ito sa Miss Universe Philippines? Oh, yan. O, very open naman siya na sasali uli siya sa national pageant sa Pilipinas. Then I guess that is a Miss Universe Philippines. Kung ako ang tatanungin mo, kung susundan niya yung kapalaran ni Katrina Dimaranan na sumali din sa Miss Universe Philippines, why not? Di ba? Maganda si Ana Lakrini, matangkad, magaling rumampa, at may napatunayan. And then, hindi rin imposible na talagang mag-join siya sa Miss Universe Philippines. I hope na sana hindi rin lang siya maging first <laughs> runner-up sa Miss Universe Philippines pag sumali siya katulad ni Winwin at katulad ni Katrina Dimaranan, di ba? <laughs> So, yun. So, nakakaloka kasi. And mahirap yan eh, kasi susugal ka talaga. Pero let's see, malay mo naman. Kung ako ang tatanungin mo, maganda yung ipinakita niyang mga rampahan dun sa ano, sa Miss Supranational. Siguro iaano lang to, ipapolish lang ng bonggang-bongga, and then yung styling niya, ayun lang, medyo kailangan kumabog lang konti. Plus, Siguro, yung com skills niya panalo na eh. So, tignan natin, di ba? Anna Lakrini for the Miss Universe Philippines, hindi imposible na mangyari yan sa mga susunod na taon. Di ba, Christine Ann? Gusto yan ni Christine Ann Perez. Diyos ko. Anyway, good luck and let's see kung ano ang mangyayari sa kanya in the future. So, syempre, sobrang excited ako. And then, eto nga, sabing ganon, para sa sumunod natin, chika. Assuming na ba natin na si Valerie Pawid West ang susunod nating Miss World Philippines? Aha, na from Ifugao. Ako ang masasabi ko, eh di bongga, <laughs> di ba? Sobrang bongga yan. Ako para sa akin, nakikita naman na natin na parang ito nga yung tinutulak nila kasi sobrang aga, di ba? Na ayan nga, nag ano na siya ng Miss World Philippines Ifugao. Siya yung the first. And then, ayan, may mga photos siyang lumalabas. So, hindi imposible na ito ay gusto ni Mr. Arnold. Si Mr. Arnold naman kasi, kunwari may competition siya, pagkatapos meron naman siya mga kandidata na, ay, sumali ka dito sa pageant ko, gusto kita, <laughs> o, di ba? Siya na rin ang nagsabi nun at lumabas na rin yun sa bibig niya. So parang minsan naiisip ko, eh bakit ka pa nagpapapageant? I-appoint mo na lang yan. Sayang kasi yung mga ginagastos ng mga girls, di ba? So sa nakikita ko, yes, parang siya yung alam mo yon, yung parang, ay nako, sige, ganito, ganito, o, ayan na. O, feeling ko siya nga yung susunod natin ng Miss World Philippines. Kasi parang ate na nila Krishna at nila Mr. Arnold para sa sashing ceremony. Ay nako, nakakaloka yan. <laughs> O, di ba? Si Mr. Arnold kasi mahilig siya sa ganyan, di ba? Siya na nga rin ang umamin na tumatawag siya sa mga queens katulad ni Ahtisa, Celeste para mag-join sa pageant niya. E tapos meron siya mga candidates para lang masabi lang na may competition. Pero ang ending naman, ayun naman yung papanalunin niya, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. Asan yung credibility? <laughs> So, dapat mag-appoint na lang kesa naman doon sa ano. Alam niyo, para sa akin minsan, sinuswerte lang talaga to si Mr. Arnold dahil yung mga queens na pinipili naman niya, nananalo naman talaga. And then, ang akin lang, parang hindi lang makatarungan yung magpapapageant ka kuno pagkatapos meron ka namang gusto, <laughs> di ba? Tapos siya na yung panalo. Oh. Kasi nagiging unfair doon sa mga maliliit na kandidata na sumasali na, alam mo yun, hindi biro ang gastos dito, ha. <laughs> So, yan. Kaya, ayun lang, nakakalungkot lang yung mga ganyan-ganyan. Sana fair-fair ang labanan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ayun nga, speaking nga of Mr. Arnold, paurong-surong nga ang Miss Grand Philippines. And then, ayun, so meron pala siyang hinihintay sa Emma Tiglao. Nandito daw ngayon sa Miss Grand Philippines. Anong chika natin dyan?
Eh di bongga, <laughs> di ba? Magaling naman niya si Emma Tiglao kahit saan tignang anggulo. At naniniwala naman ako na talagang kung kalibre ang pag-uusapan, di kalibre. Pero kasi minsan na-turn off lang ako kay Emma yung hindi niya naipalo yung bansa natin doon sa Miss Continental. So, ibig sabihin, magaling siya sa Pilipinas pero pagdating sa international, eh, nawawala siya sa eksena. Kasi hanggang top 20 lang siya noon sa Miss Intercontinental, di ba? So, yun lang. Kasi kilala ko siya na rampadora, magaling umeksena, pumapalo. Pero sabi ko nga, hindi rin ako sigurado sa kanya pagdating sa international pageant kasi nga, minsan nga siya naligwak nga dun sa ano. But, feeling ko naman, ngayon, fit na fit siya for the Miss Grand. Oo. Pwede din naman at makaka-eksena siya dyan ng bonggang-bongge. Alam naman natin to, para din to si Kylie Verzosa umeksena at saka Pia Wurtzbach, di ba? And then plus, yung com skills niya ay siguro improvement na kasi di ba naging newscaster siya. Kaya nakakagulat pero bongga, bongga yan, bongga. I'm so happy na nandiyan dyan siya. And tignan natin kung siya nga ang magiging next Miss Grand Philippines. Tulad nga na sinabi ko, si Mr. Arnold ang style kasi, para kasi ang akin lang, sana pag yung may pa-screening kayong lahat sa mga candidates o sa mga iba pang mga lugar na sasabihin nyo accredited partner, eh di sana sabay-sabay yan para hindi nagkakaroon ng butasan. Kasi parang ang dating ngayon, hinintay mo siya dahil siya yung gusto mo manalo at sana hindi ka na lang nagpa-pageant, <laughs> ganon. Ayun lang, nagkakaroon lang ng hindi magandang ano dyan sa Miss Grand at saka sa Miss World Philippines. Ang akin lang sana, dapat sabay-sabay, hindi yung may nauuna, hindi yung may nauhuli, kasi parang hindi magandang tignan. But good luck syempre sa ating magiging next pambato sa Miss World at sa Miss Grand, and happy ako kung sino man yung mananalo dyan. Kaya laban lang, di ba? So yon, so good luck sa mga girls, good luck kay Emma Tiglao, and then let's see kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to. Pero ikaw ang tatanungin ko, ano naman ang tingin mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So yo, so syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.